2 pisong papel, 1940. Half centavo or kalahating pera, 1903, 1958. Yung dalawang makintab, pera ni Lapu-Lapu yan. Ito naman 2 pisong papel, panahon ni Marcos Sr. Ito 1982, 5 cents. Itong apat na ito, alam ko 1944 yan. Ito 1974 Gisto yung nasa ilalim, 10 centimos. Tapos yung 1944 na yan, ayan yung mga 1 centavo. Kung may kalahating pera, ito isang pera. Yan. Ang mga nasa ilalim na yan, mga 10 centimos yan nung araw. 1975. Ito, binching kong babae, 25 cents. Mayroon niyang babae, mayroon niyang lalaki na 25 cents. 50 cents yan. May 50 cents pa yan. 50 centavo. 5 centavos. 5 pesos. Ayan, mga bago na yan. Ayan, 1993, mga bago na rin yan. Para sa akin, bago na yan. Ha? Ito, bagong lipunan, panahon ni Marcos, 1975. Itong isa, panahon ng rebolusyon. Ito, 5 pesos nung araw. 20 pesos nung araw. 10 pesos nung araw na papel. Ito, 10 pesos to ngayon. Pero anniversary yata ito. Ang mga yan.